I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun mga ka-DIY, wag na natin pahabain. Meron tayo ditong hub, no? At ito ay para din sa mga customer, no? Itong hub na to, eh, umaandar naman siya, okay naman siya. So ayan, papakita natin sa video. Yan, okay naman siya, umiikot naman siya. Ngayon, ang isa sa problema nito mga ka-DIY, medyo maganit. Okay, hindi naman na lumalagotok yung kanyang bearing, pero maganit siyang ikutin. Eh, kung mapapansin nyo, umiikot naman siya, no? Pero, ayan, pag binigla ko, no, hindi siya gaanong nagpi-free wheel, no? Dito kasi, pakiramdam ko dito, para siyang, ano, para siyang medyo stuck sa loob. Malaki possibility nito, pwedeng madumi na yung loob niya. So, pagka ganito mga ka-DIY, wag na natin patagalin yung ating mga hub. Kasi ang isa sa mga pwede maging cause nito, eh, iinit yung hub. Yan, hindi natin napapansin, umiinit yan yung hub. And then yung controller, malakas din yung kanyang init. Isa yun sa mga possible. Kaya kapag ka ganitong medyo, ano, pag iniikot mo siya, maganit siya. Eto eh, wala naman na tong preno mga ka-DIY, no, tinanggalan natin. Pagka ganitong maganit, eh, sa halip na lumala yung issue, eh, palinis na natin kung sakasakali o ipacheck natin, pwedeng may bearing na sira or pwedeng madumi. So, yun yung dapat natin gawin. So, dito ay pansinin natin. So, hindi dumidiretso, no? Hindi siya halos nagpi-free wheel. So, ayan, isang mabilisan, buksan natin, linisan natin sa loob. So, ayan mga ka-DIY, umuusok na, oh. Kita nyo? Ibig sabihin, sobrang kalawang na siya talaga sa loob. So, wag natin masyadong persahin, dahan-dahanin lang natin mga ka-DIY. Boom! Grabe, oh. Nakita nyo mga ka-DIY? Wala, grabe. Grabe ang kapal. Ang kapal ng kalawang na niya sa loob. Inipan na natin. Tignan natin mabuti. Yan, oh. Yung sinasabi natin. Sobrang kapal. Umuusok na sa kapal. So, yan. Malilinisan natin yan mga ka-DIY. So, ang kapal talaga ng kalawang niya. So, yan yung isa sa mga dahilan. At malaki epekto niyan, no? Sa hub natin, iinit to ng masyado. Eh, malamang masunog pa yung face wire natin yan. And then yung ating controller kapag kaganyan nakadumi. So ayan, pa-check natin, palinisan natin mga ka-DIY yung ating mga hub. Okay?
Okay mga ka-DIY, nalinisan na natin. So hanggang dyan na lang talaga yung kaya nating pagpapaputi sa kanya. Pinunasan natin ng gaas. Yan. Panlinis lang sa ibang alikabok. Yan, huwag natin kalimutan maglagay ng gasket maker, no? Kasi binuksan natin eh. Okay, ayun mga ka-DIY, natapos na rin natin. At tignan natin yung pagbabago mga ka-DIY. Ayan, oh, lambot na niya. Oh. Tignan nyo. Yan, haba na ng free wheel niya. Oh. Diba? Hindi katulad kanina, <laughs> sobrang ganit, tsaka matigas siya pagka ginaganon. So ito, sobrang lambot na niya, no? Okay, ayun, ang ganda na lang mga ka-DIY. At ako sakaling ganito yung nararanasan nyo sa inyong mga hub or sa ebike nyo, huwag nyo nang patagalin kasi possible na pwede maapektuhan dyan ay yung motor and then yung controller natin. So para hindi na lumala pa yung issue ng ating mga ebike. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.